Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Ano nga kaya ang ginagawa ng isang taong namayapa na? Saan siya tumutungo at sino ang kanyang mga nakikita? Sabay-sabay nating alamin ang kwento ng isang kaluluwa na sinamahan ng kanyang pamilya sa kanilang pagluluksa sa kanyang pagkawala. Magandang gabi, ako si Lady Gracia at ito ang Liham ng Gabi. Ilang oras nang nakahiga sa morgue si Moises. Ilang oras na siyang patay. Ilang oras na ring umiiyak ang kanyang pamilya. Ilang oras na ring nakabantay ang kaluluwa niya sa kanila. Nasa sulok lang ang kaluluwa ni Moises. Pinagmamasdan kung paanong magluksa ang kanyang asawa at anak. Wala naman siyang magawa. Isa na lang siyang kaluluwa. Pero kahit nawala na siya ng hininga, hindi pa rin nawala ang pagmamahal niya para sa kanyang pamilya. Gusto niyang yakapin pabalik ang asawa niyang kanina pa nakayakap sa kanyang malamig na katawan. Gusto niyang sabihin na tahan na, pero alam niyang imposible niya iyong magawa. Para siyang nadudurog habang pinagmamasdan ang asawa niyang umiiyak. Sanay kasi siyang makitang laging nakangiti ang asawa niya, pero sa pagkakataong iyon, nagbago na. Pinagmasdan naman niya ang nag-iisang anak niyang lalaki. Hindi ito umiiyak pero kita ang bigat sa kanyang mukha. 2 araw bago mamatay si Moises, nag-away silang dalawa. Hindi sila nagkaayos. Kaya siguro puno ng pagsisisi ang anak niya. Maya-maya pa'y nagmadaling lumabas ang anak ni Moises. Sinundan niya ito.
Pumunta sa likuran ng morgue ang kanyang anak at doon ito umiyak. Lumapit si Moises sa kanyang anak. Bigla itong napatigil sa pag-iyak. Nakaamoy kasi ito ng pinagsamang kandila at dama de noche. Ayon sa matatanda, kapag naaamoy mo raw ito, ibig sabihin ang mahal mong namayapa na ay nasa tabi mo lang. Tay, andito ka ba? Kung andito ka, patawad. Patawad ha? Patawad kung hindi man lang tayo nagkaayos bago ka namatay. Pinagsisisihan ko yun at sana nayakap man lang kita bago ka nawala. Sana tay nasabi ko na mahal na mahal kita. Pagsisisihan ko yun habang buhay. Patawad, itay. Patawad. At saka ito humagulgol. Parang sinipa sa dibdib si Moises sa nakikitang kondisyon ng kanyang anak. Kung alam lang ng kanyang anak na mas doble ang pagsisisi niya. Hindi lang dahil nagkaaway sila bago siya namatay, kundi dahil nung nabubuhay pa ito, hindi sila madalas nagkakasama dahil mas inuna niya ang trabaho kaysa magbigay ng oras sa kanyang minamahal na pamilya. Sa burol ni Moises, iba't ibang tao ang mga dumadalo. Karamihan sa kanila nanghihinayang sa kanyang pagkawala. Halos lahat nagsasabi ng mga magagandang katangian ni Moises. Bakit nga ba kung kailan nawala sa mundo ang isang tao, saka nila makikita ang halaga at kabutihan nito? Napapailing na lang ang kaluluwa ni Moises. Hanggang sa may bumali ng nakasanayang iyon. Ang nag-iisa niyang kapatid na si Arturo, hindi gumaya sa iba. Nagkwento ito ng mga hindi magagandang katangian at ginawa ni Moises nung nabubuhay pa ito. Napailing at napatawa na lang si Moises.
Kasi kahit gano'n ang sinabi ng kanyang kapatid tungkol sa kanya, tanggap niya iyon. Dahil tao lang din naman siya at merong katangiang hindi magaganda. Naisip nga ni Moises, kailan kaya masasanay ang mga tao na maging komportable na magkwento ng hindi magagandang katangian ng isang taong namayapa na? Kasi para kay Moises, ayos lang yun. At pagkatapos nga magkwento ni Arturo tungkol sa mga magagaspang na ugali ni Moises, tumakbo ito palapit sa kabaong at saka umiyak. Doon niya ipinarating na mahal na mahal niya ang kanyang kapatid. Napangiti si Moises. May mga tao pa rin talagang magmamahal sa'yo ng lubos kahit hindi ka perpekto, kahit nakakagawa ka ng mali sa mundong ito. Maya-maya pa'y nagulat na lang si Moises nang bigla siyang maidala sa isang lugar malayo sa kanyang burol. Sa isang iglap, nasa loob na siya ng bahay ng kumpare niya. Naglalakad-lakad siya hanggang sa makarinig siya ng pamilyar na boses. Boses iyon ng kanyang asawa. Sinundan niya ang boses ng kanyang asawa at dinala siya nito sa kwarto ng kanyang kumpare. Laking gulat ni Moises nang makitang nagyayakapan ng kanyang kumpare at misis. Akala ni Moises, kino-comfort lang ng kanyang kumpare ang kanyang asawa. Pero nung nakita niyang naghalikan na ang dalawa, alam niyang may mali na. Matagal na palang may lihim na relasyon ang kanyang asawa at kumpare. At nangyari iyon mula nung nawalan ng oras si Moises sa kanyang mag-ina dahil sa kakatrabaho. Nalipat ang atensyon ng kanyang asawa sa kanyang kumpare. Ilang taon na pala nilang niloloko si Moises. Sa ikalawang pagkakataon, parang sinipa sa dibdib si Moises sa kanyang nalaman. Totoo ngang walang sekretong hindi nalalaman ang mga yumao na.
Pagkatapos ng libing ni Moises, inakala niyang makakatawid na siya. Inakala niyang makakaalis na siya sa mundo. Pero nagtataka siya. Bakit paikot-ikot pa rin siya at tila hindi makaalis sa tabi ng kanyang mga mahal sa buhay? Bumibigat ang kanyang mga paa lalo na kapag naririnig niya ang mga tahimik na iyak ng kanyang anak at asawa. Pati na ang pagwawala ng kanyang kapatid na si Arturo dala ng matinding pagluluksa. Marami siyang nakikitang kaluluwa sa paligid na nakakatawid na sa liwanag. Kailan naman kaya siya? Sinubukan niyang sumali pero para siyang hinaharangan. May isang kaluluwang katulad niya ang biglang lumapit sa kanya. Ilang dekada na raw itong patay. At ilang dekada na rin itong hindi nakakatawid. Dahil hindi pa siya mabitawan ng kanyang pamilya. Kaya paikot, ikot lang siya. Pagod na raw siya at gusto nang tumawid sa liwanag pero paano niya yun gagawin kung hinihila siya ng kanyang pamilya para manatili pa sa piling nila? Doon naisip ni Moises, hindi pa nga siguro tanggap ng kanyang pamilya na wala na siya. At ayon din sa kaluluwang nakausap ni Moises, sa ika-40 days ng pagkamatay nito, sana magawa na siyang pakawalan ng kanyang pamilya para makatawid na siya. Iyon din naman ang panalangin ni Moises para sa sarili niya. Hindi lang dahil gusto na niya makatawid, kundi dahil gusto na niyang mabuhay ng payapa at masaya ang kanyang iniwang pamilya. Masakit at mabigat din kay Moises na makitang nahihirapan ang kanyang mag-ina. Gusto man niyang sabihin na tama na ang pagluluksa, pero paano niya yun ipapaliwanag sa mga nagmamahal sa kanya? Hinayaan na lang niyang magdamdam sila sa pagkawala niya. Pero panay ang dasal niya na sana, kahit mabigat pa sa kanila, aralin na sana nilang pakawalan siya. Hindi naman pwedeng habang buhay na lang silang kakapit sa mga alaala niya dahil may sarili na rin siyang biyahe at hindi na sila pwedeng makasama pa.
Pinanood na lamang ni Moises ang kanyang pamilya habang hinahandang pakawalan siya. Minsan tatawa sila, minsan iiyak ulit, at minsan ngingiti pero madalas malungkot pa rin. Iyon kasi talaga ang proseso ng mga nagluluksa at kailangang igalang iyon ni Moises. Hanggang sumapit ang isang araw. Naging busy na ang kanyang pamilya. Nagluto sila ng mga paboritong pagkain ni Moises nung nabubuhay pa ito. Meron ding biko at nilagang itlog ng native na manok. Ipinatong nila yon sa altar kung saan nakasindi ang isang kandilang puti, katabi ng larawan ni Moises. Sabay-sabay na nagdasal ang buong pamilya. Mapapansin ang lungkot sa kanilang mga mukha, pero hindi na kasing bigat tulad nung simula. Hanggang sa biglang gumaan ang mga paa ni Moises. Tanggap na ba nila? Ang tanong niya. Makakatawid na kaya siya? Nakita ni Moises ang maliwanag na lagusan. At doon niya natanaw ang kanyang mga yumaong magulang na nakangiti at tila sinusundo na siya. Moises anak, oras na. Tanggap na nila. Halika na at magpaalam ka na. Kalmadong sabi ng kanyang nanay na ilang dekada na rin niyang hindi naririnig. Sa huling pagkakataon ay sinulyapan ni Moises ang kanyang pamilyang nagdarasal. Nadinig niya ang mga dasal nila na sana raw ay gabayan siya ng Diyos sa pagtawid niya. Napangiti si Moises. Pinapakawalan na siya ng kanyang pamilya.
Dahan-dahan siyang lumapit sa kanyang mga magulang at magkakahawak kamay silang tumawid sa maliwanag na lagusan. 40 days. 40 days lang ang kailangang hintayin ni Moises bago siya hayaang makatawid ng kanyang pamilya.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.